Naguguluhan itong si Lilet kung tama ba na si Ino ang napili niyang ipagtanggol dahil napipilitan lang siya dahil unang-una ay kadugo niya si Trixie at nakokonsensya siya. Pangalawa naman ay ayaw niyang pumayag, sinabi lang ni Lorena sa kanya na madami ng tulong ang binigay sa kanya at pagkakataon niya na ito para makabawi man lang. Kaya walang magawa si Lilet kundi tanggapin ang kaso ni Ino. Pero ang payo naman sa kanya ni Tinang na walang mali na ipagtanggol niya si Ino kung wala naman talaga itong ginagawang masama. Samantala, muli na namang nakasalubong ni Era itong si Lilet at wala na naman siyang magandang sasabihin kay Lilet. Pero hindi naman siyempre papatalo ang isang Lilet Matias. Sinabi nga ni Lilet na kahit siya ay maliit, meron naman siyang kakayahan. Kaya niyang makipagsabayan kahit na sino at mas lalong kaya niyang lumaban sa mga taong naghahamon sa kanya. Tugon naman ni Era na kanina pa nangangati ang kanyang palad at naghahanap ng masasampal. Pinagtanggol naman ni Kurt itong si Lilet at sinabi niya kay Era na subukan niyang saktan itong si Lilet at siya mismo ang makakalaban nito. Sabat naman ni Bonnie na hindi gusto ang tono nitong si Kurt at pagtatanong na ano ang problema at kung anong gusto niyang mangyari. Inawat naman ni Lilet si Kurt at sinabi niyang wag na silang patulan dahil may mahalagang bagay silang dapat pagtuunan ng pansin kaysa makipag-away. Nagsiselos din itong si Bonnie kay Kurt dahil meron nang nagtatanggol kay Lilet na hindi niya man lang magawa. Gayunpaman, pinayuhan naman si Ramir ng kanyang kaibigan na kumbinsihin itong si Lilet na pumayag sa kanila at hindi kay Ino. At kung kaya ba ni Lilet na isantabi muna ang mga issues nila noon at pumayag itong maging abogado ni Trixie dahil malaki ang pag-asa na mapapanalo ito ni Lilet ang kaso na kung siya ang hahawak. Dahil alam nilang magaling na abogado itong si Lilet kaya nag-aalala sila na pwedeng maipananalo ni Lilet ang kaso ni Ino. Sa kabilang banda naman, kinukonsensya ni Melissa itong si Lilet na hindi ba siya naaawa kay Trixie at sino ba namang babae ang gugustuhin na ipaalam sa lahat kung ano ang nangyari sa kanya. Dahil sa sinabi ni Melissa ay nahihirapan na itong si Lilet kung papayag ba talaga siyang maging attorney ni Ino. Pero wala na talaga siyang magagawa dahil nang makabalik na sila Lorena, agad siyang kinausap at sinabing siya ang kukuning abogado ni Ino. Bilang malaki naman ang utang na loob ni Lilet kay Lorena at kung hindi dahil sa kanya ay hindi maooperahan ang kanyang tito at makabayad ng utang nila. Kahit ang totoo ay naaawa rin si Lilet kay Trixie kung totoo man ang nangyari sa kanya. Pero alam at ramdam ni Lilet kung gaano kasinungaling itong si Trixie at magaling lang gumawa ng kwento. Yan ang dapat nating abangan bukas sa Lilet Matias.